Nakauli na kasuodma sa saindang residensya sa Purok singko, Tula-Tula Grande, Ligao City, an ina kan katorse anyos na daragitang si Janine Quito de la Torre. Masakit daw ang ako na sa saiyang pagbabalik, sa kabaong niya na maaabutan ang saiyang kangudan na aki. Hustisya ang hagad niya para sa saiyang aki na nadukayang gadan sa sapa asin pigtutubod ang pangnilugusan kan nakaaging Agosto disisiyete.
Sakit sa dibdib, ma- mabigat. Di ko na, di ko maano talaga na lumuha. Ang ganyan ang ano ko. Naubos na ata. O parang naging bato na ang aking dibdib. Kasi sunod-sunod na nangyari sa amin. Pero itong sa anak ko to, iba. Hindi siya natural death. Hindi siya kinuha sa natural death. Matanggap-tanggap ko pa kung natural death. Hindi naman.
Magsasarong taon pa sanang O F W sa Kuwait ang ina ni Janine, na kinaipuhan magtrabaho sa luwas kan nasyon ngani matustusan ang pangangaipo kan sa iyang pamilya.
Para maka, may mga makatumulong, i-share daw.
Amay man siyang nabalo kan mabadil gadan man ang sa iyang esposo anom na taon na nakaagi. Ang lambing asin kakulitan ni Janine na nahanap-hanapon niya daa. Kaya pakiulay kan sarong inang nawaran nin aki sa makangurungirahat na paagi.
Kung sino ka man na gumawa sa anak ko nito, sana makonsensya ka.
Base sa resulta kan otopsiya sa bangkay ni Janine, may mga pinukpukan ini sa payo. May mga nahiling man na pamumuo nin dugo sa mag-inibong kaining mata asin mga gasgas sa bitis asin talinga. Sa investigasyon, posibleng guminamit nin matagas na bagay ang sospek na ipinampukpok sa biktima. Sakod linugusan si Janine sigun kay Police Lieutenant Colonel Ruel Pedro, hepe kan Ligao City Police Station, base sa SOCO, posible ni urog pang mayo ng sulot na bado ang biktima kan madukayan.
Yun ang ano, yung explanation ng SOCO natin na mayroong attempted rape nangyari. Pero ginawan pa rin niya ng, kumuha pa rin siya ng sample para i-confirm na talagang walang nangyaring rape. No? Paglabas ng resulta ng sa sample na liquid na or semen na kinuha niya doon sa ano ng biktima.
Aminado ang P N P, masakit pa sa inda na maresolba ang kaso ni Janine urog pang mayo pang nagluluwas na direct witness o itong nakahiling mismo kan panggagadan.
Meron na tayong nag-gather na ano no, ma, ma, actually meron na tayong nakapag-execute ng judicial affidavit. Nakuha na natin yung mga involved doon. Na what I mean, yung mga taong nagtumulong, nakadiscover, mga relatives, yung direct evidence, direct evidence or witnesses, yun na lang ang hinahanap natin. Kasi more on circumstantial yung nakukuha natin na mga investigasyon.
Mientras tanto, dai pang ipigtalaan na petsa ang pamilya ni Janine kun nuarin ini ilulubong huli sa kawaran pa nin budget. Sa ngunyan, laom ni Nanay Juby, lugod lumantad na ang kagibo asin pagbayadan na ang panggagadan sa saiyang kangudan na aki. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.